Alright, isang magandang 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 uh, oras sa mga all at uh, shout out sa mga all. Ayan na nga ano, uh, halos uh, magiging one hundred percent na ang resulta ng eleksyon. At uh, magugulat tayo ano, biglang lumusot itong si ano si uh, uh, Bam Aquino. Umahabol kay uh, Senator Bong uh, Bong Go. So nakita natin kagabi ay uh, pumapangalawa si uh, uh, Bam Aquino. At ganun din si pangatlo naman si uh, Senator Bato de la Rosa. Ganun din si ano si uh, Kiko Pangilinan. Uh, talagang ano no, talagang talagang uh, hindi expected na papasok itong mga to. Dahil unang-una parang hindi sila gaanong uh, nangampanya kumbaga. Pero ang balita pala dito, sila daw po ay uh, inendorso ng uh, Iglesia ni Cristo. So malaki kasi ang uh, kontribusyon nitong uh, Iglesia ni Cristo, yung malaking grupo ito. So natulungan talaga silang uh, umangat ano. At uh, napanood din natin yung programang gustong ihain uh, ni o ipatupad ni uh, Bam Aquino, yung uh, libreng kolehiyo. Ang pagkakaalam natin nito, naumpisa na ito ng dating Pangulong uh, Rodrigo Roa Duterte, no? At uh, ang sabi nga ni Bam Aquino na siya dati ay nasa oposisyon, pero ito ay inaprubahan ni uh, dating Pangulong uh, uh, Rodrigo Roa Duterte. So maganda ang hangarin ni ano ni Bam Aquino, no. Sana nga magtuloy-tuloy ito at uh, maipatupad para naman marami ang makikinabang yung uh, libreng uh, uh, college ano. Malaking bagay ito. Actually napag-usapan nila ito kay uh, sa interview niya kay uh, Miss Karen Davila, na ang nabanggit nga ni uh, Miss Karen Davila doon na bakit uh, merong mga mayayaman na nakakapasok pa rin sa U P. Kumbaga tulad ng U P na ito na para dapat ito sa ano sa mga scholar, no, scholarship. So ang katanungan nga doon, bakit may mga mayayaman pa din? Ang sabi naman ni Bam Aquino, iilan na lang daw ang nangyayaring ganito. Pero tama nga naman si Miss Karen ano, na itong mga mayayaman dapat hindi na i ano uh, allow o bigyan ng pagkakataon na makapa- makapasok dyan para maibigay ang slot na yon dun sa mga talagang nangangailangan, no? At uh, hindi nga makapag uh, aral sa kolehiyo dahil nga sa kapos, no? Kapos sa uh, pang-tuition kumbaga. So yan ang adhikain at plano ni Bam Aquino. So ngayon nasa pangalawa siya. Uh, naway mag magtuloy-tuloy yan para at naway maipagpatuloy niya o maipatupad niya ang kanyang uh, plano. Ang kanyang uh, malaking kontribusyon nito sa ating mga kababayan, no, ang libreng kolehiyo. So nagulat lang talaga tayo, no? Dahil nga uh, hindi naman lumulusot sa mga survey si uh, Bam Aquino at saka si uh, Kiko Pangilinan. Ang pagkakaalam natin, sumikat si uh, Kiko Pangilinan dun sa mga biro, no? Biro ng mga vloggers. Uh, <laughs> yung mga sinasabi niya na uh, dagat, uy, dagat, sabi ganun, di ba? Na pinagtatawanan ngayon. Pero kita mo naman dahil doon ay uh, lalo, lalong sumikat si uh, Kiko Pangilinan. At ang pagkakaalam din natin dyan si Kiko Pangilinan ay uh, inendorso din ito ng mga Duterte. Ang pagkakaalam natin, ha, kasi ang nabanggit ni dating President uh, Rodrigo Roa Duterte na malaki ang naitulong nitong uh, si, uh, nila mag-asawa ni Sharon Cuneta at Kiko Pangilinan. So bilang ganti ay uh, inendorso din siya ni ano ni uh, ni uh, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ngayon, uh, napapan napansin natin doon na me medyo lamang na ngayon ang uh, uh, kakampi ng mga Duterte sa Senado. Kung sakasakaling tuloy-tuloy na yan at makaupo na sila, ay lamang na. So paano ba yan yung impeachment? Mukhang malabo na mangyari yan, di ba? Dahil pagka lumamang ang kampi, kampi ang kumakampi kay uh, Sara Duterte, ay pagdating sa botohan ay talagang uh, wala na ang ano ang uh, ang uh, planong pagpa-impeach kay uh, V P Sara. At uh, kung mapapansin nyo yung mga party list, no? Party list na naghain ng complaint na yan ay uh, kulelat. Uh, sila uh, Castro, ano, nakalimutan ko tuloy yung pangalan. Basta yung Castro, yung A C, A C Teacher Party List na, na tumakbo ring senador na ay nasa kwarenta, nasa Pang forty ata siya. So, yan ano, uh, medyo nakakagulat pero ganun pa man binoto ng mga ng ating mga kababayan ito, no, ng mamamayang Pilipino, kaya dapat na lang uh, tanggapin at uh, suportahan para naman ito sa ating bayang Pilipinas. Maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawang bawat isa. At uh, God bless everyone.